Itag niyo ako dun pag may SR kayo, ha? Tag niyo ako, ha? Sasabihin niyo sa nanay niyo, huwag masyadong, ano, pasaway. Kaya ng cellphone to, pwede ba itong basagin?
Basagin mo.
<laughs>
Grabe ka.
May papalit ko naman eh.
Gigigil ako eh.
Bye-bye.
Diba ang hirap pagtanggol? Gusto ko din sana eh. Siya. Sabi na lang sa nanay niyo, sana masaya siya.
Thank you. Thank you for watching.
Kung saan siya kinikilig. Humanda siya. <laughs> Susulungan ko yan mamaya si Kuya Jeff. Yung pinagsasabi niyang ano. Buti naman sinabi niyo sa akin. Ah, cactus pala ah. Handa ka bukas, Kuya Jeff. Magkikita tayo. Sino sabay mag-grocery? Gulungan ko kaya sila ng cart. Bakit?
Kung bibilhin ko siya later.
Ah, talaga, mag-grocery sila. Buti naman. Sana makakuha sila ng expired na pagkain.